Apat na araw bago ang Barangay at Sangguniang Kabataang Elections, iniimbestigahan ang pagpaparaffle umano ng appliances ng isang kandidato sa Mangaldan, Pangasinan. Dawit naman sa investigasyon sa umano'y vote buying sa Navotas ang ilang opisyal at kandidato sa Malabon. May report si Tina Panganiban-Perez.
Kanino galing to? Kaninong kandidato galing to?
Ay, wala po.
Ayaw pang magbigay ng pangalan ng babaeng yan nang tanungin kung kanino galing ang mga pinamimigay niyang sobre sa isang warehouse sa Navotas kahapon. Ang mga sobre may lamang tig tatlong daang piso.
Kami po ay watcher ng twenty-one barangay. Pamasahe po nila kasi ano dito, eh para naman hindi na sila, hindi na kami pag-prepare ng food nila.
Presumption po yan eh. Pagka ho may pera, may envelope, tapos may mga individual na nandyan na mga, tapos may listahan, eh vote buying po yan.
May iniimbestigahan ng ilang pangalan ang COMELEC, kabilang ang mga opisyal at kandidato ng Malabon. Mga taga-barangay Longos, Malabon umano kasi ang mahigit dalawandaang taong naabutan sa warehouse. Hindi rin daw kumbinsido ang COMELEC na watchers training ang nangyari.
Wala namang trainer, wala namang kahit na anong mga ginagamit para i-train yung mga allegedly mga watchers daw pong iyan.
Ngayong araw nakatakdang isailalim sa inquest proceedings ang babaeng namimigay ng sobre. Sabi ng COMELEC, posibleng nagpupunta na sa ibang lugar ang mga namimili ng boto. May dalawang reklamo na rin ng vote buying sa Mangaldan, Pangasinan. Ang isa may paraffle pa raw ng appliances at mga pagkain. Para magbantay sa araw ng eleksyon, mahigit pitong libong Parish Pastoral Council for Responsible Voting Volunteers ang itatalaga sa mga polling precinct. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.